Ng buhay na walang hanggan. Pero kung ito'y babaliwalain mo at maniniwala ka pa rin sa mga kasinungalingan ng aral ng ibang tao, mapapahamak ka, kaibigan. Ang araw na ito ay araw ng kaligtasang ginawa ng Diyos para sa iyo. Mahal ka ng Panginoon, mahal ka ni Kristo, nais ka niyang maligtas at ang oras na dumating sa iyo ang katok ng kamatayan ay katiyakan na magkakaroon ka ng buhay. Kaibigan, kung alam mo sa iyong sarili, nagkamali ka. Kung alam mo sa iyong sarili, nagkasala ka. Kung alam mo sa iyong sarili, isa kang makasalanan na dapat parusahan sa walang hanggang kamatayan sa impyerno. Subalit ang nais ng Panginoon, aminin mo lamang ang kasalanan na meron ka. Aminin mo lamang ang kasalanan na ginawa mo sa harapan ng ating Panginoon. At tanggapin ikaw ay makasalanan. Magkakaroon ka ng katiyakan na ito'y papapatawarin ng ating Panginoon at pagkakalooban ka niya ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos ay mapagpatawad. Ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Ang nais niya